Patuloy na isinusulong ng National Telecommunications Commission ang paglipat ng publiko sa digital T V upang mas mapaigting pa ang information dissemination sa bansa. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Panonood ng telebisyon ang pampalipas oras sa araw-araw ni Nanay Rosario. Pero dahil lumang T V pa ang gamit niya, oras pa ang hihintayin bago luminaw ang channel na pinapanood niya. Imbis daw na ibili niya ng bagong T V o ng black box, ipambibili na lang daw niya ng pagkain.
Ayaw ko bumili kaya wala ngang pera. Ano ibili namin? <laughs> Wala may pambili.
Isa si Nanay Rosario sa ilang bahagi ng populasyong hindi pa nakakalipat sa digital T V. Ayon kasi sa National Telecommunications Commission, nasa eighty-three percent na ng mga kabahayan, partikular sa Mega Manila, ang nakatatanggap na ng digital T V reception.
Mangilan-ngilan na lang na households or maybe about mga seventeen percent, seventeen, eighteen percent ang kailangan pong
So ilan po kaya yon? In terms of ilang milyong households?
Uh, based on the data that we had uh, very recently, yung mga households po na that are relying purely on analog are less than a million na lang.
Gayunman, hamon pa rin sa N T C ang paghimok sa mga nakatira sa malalayong lugar. Kaya naman para ipaalam pa ang kahalagahan ng transition mula analog tungo sa digital T V, tuloy ang pakikipagtulungan nila sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, pati na sa T V networks. Mas palalakasin din daw ang information dissemination ukol dito sa tulong ng Presidential Communications Office.
Matagal na pong pinopromote ng mga ng mga networks itong digital T V. Ano. Paiigtingin pa po namin ang impormasyon at uh, komunikasyon sa mga manonood para po malaman nila kung ano yung kabutihan na idudulot ng digital T V. At uh, tulad nga po nung nasabi, no, uh, darating po yung panahon na mawawalan po sila ng signal sa analog.
Ano-ano nga ba ang kagandahan kung digital T V? Ayon sa N T C, bukod kasi sa malinaw na channels, mas maraming mga programa rin ang kanilang mapapanood. Maihahatid din ng mas mabilis ang emergency warning system na makatutulong sa publiko na makapaghanda agad sa anumang banta ng sakuna o kalamidad.
There will be a, an improvement in the services dahil nga marami ng enhanced services gaya ng early warning broadcast. So hindi lang po, hindi lang siya pang entertainment anymore, pero marami na ring information and data na pwedeng makuha through our digital T V service.
Mas okey siya. 'Yun, okey ang ang signal na ano siya mas maano, linaw.
Balak na rin sa ngayon ng N T C ang umagapay sa mga gustong lumipat sa digital T V.
Pinag-aaralan din po ng pamahalaan yung possibility of uh, providing probably a subsidy for some of the households na kailangan po nating i-transition.
Yes.
So uh, like kagaya po ng nasabi kanina, kasama din po ito sa mga pinag-aaralan pa natin on how we will be able, paano natin po magagawa ito to make sure na uh, malilimit or mami-minimize po ang ma, ang ma-i-inconvenience sa pag-transition natin from analog to digital.
Kenneth Paciente para sa Bayan.